Ito, wala na.
Sabi ni Papa, manganganak na to ngayon.
A few moments later.
So, ayun na siya guys. Ayan. So, nanganak siya ng siyam. At kagabi nagle-labor siya, sobrang hirap. My God, ang dami. Diyos ko, Lord. Oh my God.
Bakit 2, 4, 6, 8?
Ayun no, yung pinakamalaki, ito yung nawala. Oh.
Ito, wala na.
Sorry na, sorry na sa disturb.
Lulululu.
Nangat niya yung kabila niyang dede.
<laughs> Rambulan na.
Ang cute! Manang-mana sa nanay. Oh.
Mga kambang.
Mga
Namana kita niya nanay na.
Iba yung itsura nila.
Kusog ang dulo sa inahan.
Brown. Ito, pink.
siya matataba na ito. Ang cute!
Alam mo ito ang sa
Ah, sabi na ganito. Sabi rin ko,
Sayang di mo nakikuha yung ano.
Sayang. Nag-abang ako kagabi. Ah. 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 Wala naman dede yung
mga
hahaba ng katawan, no.
So, yan yung binibenta nyo.
Mag-away at siya.
1,000. O papalakihin mo.
Malalaki.
3 months.
Okay na tong orange, oh. Oh, may balahibo na.
Hindi, ano na kanya? Kaya ko.
10 minutes, ganyan lang nagpapakain ng baboy.
Ang dili na na. Ano? Ang laki niya ng tiyan kasi malalaki ba yung anak guys?
Buti na lang. Opo.
Buyag. Parang naakta na ganito.
Yung isa
Ano, Martis?
Kuha na punta.
Ikagabi, nag-anak, sabi ga na papa mo, kaya lisod man na
Ocho.
Puli pa daw.
hanapon na gabin na magkagwa.
<laughs> nakakatawa yung isa, oh, nakadede pero tulog.
Siyam lang gani kuno. Dagdagan pagpulo.
Ang negra ng dalawa.
Kukuha nga.
Balihibo sa mga baksin liwat sa mama.
Mga singir kagabi, taga sa babae, mga puti.
Ay.
Ah,
Dito, black.
Bo?
Black, black, black dito, oh. Taba.
mga singir.
Ang singit.
Maayo naman to.
Yung isa, ang tamad naman.
Taga din man. Wala ka mo sali.
Sa tulagan.
Ano?
Buhay taon di ato sa nasuntukan.
Sino?
Tagalungsod.
Di buhay nga ibi? Si Iboy nga ibi?
Ano,
Oh.
Kaya iba kay lungsod, hindi ayo. Tutan wala na
Ang galing ng isa. Nakapwesto siya kanina.
<laughs> Oo nga, baby, no?
Oh.
Wa kay bawo bisin wa makatanoy og kasi nagsuntok ko kay Iboy.
<laughs>
Ligid.
Malalaki sa kapatid.
Kawawa ka naman, maliit ka kasi.
Ah.
Nasisipa-sipa ka.
Dapat dito yan sa black bin, oh.
Nakilala nila si Iboy nanuntok.
Yun, nakakuha ng isa.
Diha.
Share.
Na.
Madakop kag diha.
Nagpuno din, oy.
Si Iboy na natanawon.
Ah. Kung nakikita yan ng mga tatay ko.
Sa may gihatag na diri kagawad Iboy.
So, babantayan lang yan.
Umiiyak din sila.
Wa man tayo.
Aw.
Hindi, iiwan naman siya. Pwede siya iwanan.
Kwartahan taglib.
So, paano ko madadala yun?
Kinsa man ang kwarta ma?
Naroon naman po yung nanay niya.
Barangay, pundo sa barangay.
Kuan lang daw.
Pero ara ko ang ko diha ang bayad sa ilang lalay.
Patayo na lang.
Kung magbayad sila sa magpunta og
Haba pa pala ng pusod nitong isa, oh.
Di man na yan.
mga 300, kuha na isa ka 50.
Ayan, oh. Haba pa ng pusod.
Ayuha oy, gabi ba Paasa sila nonoy, kasi sila balik-balik sila.
Dito ka nga itim. Pastilan. Masalaeg. Doon kayo, oh.
<laughs> Naghahanap ng baby.
Dito, marami, oh.
Busog na yung isa.
Yan, yan, yan. Oh, nakakuha na siya. Si Itim
Maayo.
Sibog-sibog pud mo gamay, uy.
hanggang ngayon, wala pa rin.
Maayo mo din decoration mo ba?
Mga ordinance na. Dili na mahimog way ordinance.
Asan yung isa?
Isip ko ang mga tao.
Tara.
2, 4, 6, 8, 9. Okay.
Siguro ang halin.
Amo na akong giingon. Magkandidato nga dako sila sa barangay.
Tinali ko sa balay natin na maura ang sigaling sa
Kay dako ka, daghan kang customer
Gabi eh kay nangaon mi sila ng Ate Lily gabi.
Halika na.
Ito ayo asura na mo gabi eh.
Opo.
Okay, let's go.
Kuntian gigutom na ko. Ang pakaon man siguro mo.